Good day, ayan, meron tayo ditong napaka-solid na materyales. Sa nibari pa lang idol, napakaganda na. Ayan, napaka-solid. Ito nga yung kanyang first branch idol. At syempre yung kanyang back branch, second branch, third branch at ang apex natin. Familiar ba kayo sa materyales idol na Japanese boxwood? Variety nga rin ito ng mga Harlandi mga idol. Pinagkaiba nga lang nila ay pabilog itong dahon ng ating Japanese boxwood. At isa nga ring hardwood na puno to idol. Ayan idol, ganito nga kalaki ang kanyang base o ang kanyang nibari. Ganito naman kataas ang kanyang puno. Nag-iisa lang to mensahe na agad sa atin. Isa nga ito sa ina-out ng ating tropa idol. Marami pa nga tayong papakaabangan dito idol na nagagandahang mga materyales. May mga for out nga tayo dito mga idol at syempre for collection naman ang karamihan. Hindi natin pinipilit na i-out to mga idol. Nagbabaka sakali lang na may makatipo, lalo na nga yung mga first time sa larangan ng mga bonsai. At syempre sa unang collection nila. Ayan nga idol, ayan marami pa akong i-flex sa inyo. Baka may hanap pa kayong materyales at nagkataong meron tayo. Ayan, mensahe lang sa atin.